Para na rin sinabi na itong si Sara Duterte na malakas ang nasa Malacanang. Para na rin niyang sinabi na maimpluwensya ang nasa Malacanang dahil ultimong ICC ay kayang pasunurin, kayang impluwensyahan ng or ni PBBM. Kasi yung sinasabi natin si Sara Duterte na ganito, PBBM insecure daw kasi sa kanilang mga Duterte. Kaya pinadakip si Digong. <laughs> Ito po ay, kung tutuusin, insulto ito sa ICC. Kung talagang ganun nga ang ginawa ng nasa Malacanang, wala sa tamang proseso, basta na lang sumunod ang ICC, siguro naman hindi ganon ang institusyon katulad ng ICC na nagtatanggol sa mga biktima ng human rights abuse or right abuses. Malala to ah, matindi to ah. Paano mai-insecure po sa inyo? Sige nga, isa-isahin natin ah. Si Digong kilala sa buong mundo bilang mamamatay tao at kinokondena ng maraming bansa ang kanyang war on drugs nang siya ay nakapwesto. Kayo naman po, Sara Duterte, kilala kayo bilang Inday Lustay sa buong mundo rin. Kilala kayo ng mga or sa international community bilang isang dakilang magnanakaw. <laughs> Tapos bakit may insecure sa inyo? Oh, ang nasa pwesto talaga na si PBBM ang may insecure sa iyo, sa inyong mga Duterte. Tignan nyo naman po yung mga nasa paligid nyo ngayon. Yung mga taga-suporta nyo, sina Harry Roque. Yan ba ang mga taong ka-insecure? Yung iba pa na halos lahat ay nakulong na katulad ni Quiboloy. Kayo ba talaga yung nakaka-insecure <laughs> ng mga tao? Ang lala.